Oy, may sinampay pa. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Yun, oh. <laughs> Kumusta po tayong lahat? Ngayon po ay meron tayong gagawin. May gagawin po tayo. May babaklasin tayong extension ng bubong. Ayan po mga katangkilik. Extension ng bubong. Tatanggalin po natin yan. Tatanggal kami ha. Ha? Bibidyo ko lang. Tanggalin namin tong ano. Tong yun. <clears throat> So ayan mga katangkilik naming minamahal at nagpaalam na tayo dito sa bagong nakatira.
Kukunin nyo na?
Kukunin na natin. Shout out sa ating mga katangkilik. <laughs> Wala nang masabi, no? <laughs> Wala nang masabi yan mga katangkilik naming minamahal eh. Ito po yung babaklasin natin. Itong bubong na to mga katangkilik naming minamahal. Lalagay ko yung upuan dito, master.
Ha?
Yung mahabang upuan. Lalagay ko dito. Dito. Yun. So pakisamahan niyo po ako mga katangkilik naming minamahal para baklasin yung extension na yun. At abangan nyo kung anong gagawin natin sa extension na yan pag nabaklas na, no? Ayan po mga katangkilik. Balikan ko po kayo mamaya. I-prepare ko po yung pagpapatungan. <laughs> Ayan, ano, aabutin? Kaya?
Kaya, kaya.
Oo, kaya yung taas. Ayan po mga katangkilik, na-set up na namin yung upuan. Ayan. So, subok lang naman yan. Kaya lang inaantay ko pa yung...
Ano, kaya ko na to eh. Kahit na ano eh.
Sige nga, master, pakialog mo nga. Ayun. Tatanggalin lang muna natin yan.
Alin ba na una tatanggalin ito?
So, tatanggalin muna yung diretso na yan. Yan, pag ganun. Yan.
O ito, ang tatanggalin yan.
Oh, yung diretso na yan. So, titingnan natin kung...
Grinder nyo na.
Titingnan natin ito. Kung kaya nang tanggalin yan. Yan. Kung nang walang ano. Yan. Kung kaya nang tanggalin ng hindi natin gagatlaan yun doon sa taas. Yun doon. Sa mga puno.
Hindi, kahit ganun-ganun nila yung taas, hindi na kaya na yan.
Kaya nga titingnan natin mamaya kung
Tanggalin mo na to, ano. Spot lang pala to, oh.
ano. Kaya nga ito muna tatanggalin natin ito.
Sige, sige. Ako ang hawak niyan.
Ayun oh. Sandali lang po mga katangkilik. Inaantay ko lang yung ano,
Grinder?
yung pandugtong dito.
Ah,
Dugtungan natin to kasi maiksi.
tapos.
Ayan.
Ayan mga katangkilik, naantay ko lang po yung ano, yung extension. Extension ng pandugtong natin doon kasi hindi aabot. Gagamit po tayo ng grinder. Yun. Habang wala pang sounds. Habang wala pang sounds na. Kuya Alex na. Yun oh.
Busabos, oo, busabos.
Yun oh. So,
Ano nga pala nun ito?
anong gagawin natin dyan, Master?
Ito. Shoutout nga pala sa lahat ng mga...
Ah, libre pala sa ano to eh. Sa Shell.
Ha? Ito, mananalo na kami ni kay Ricky.
<laughs>
Pag pinasok ko to ngayon, kailan ang due date nito, Joy?
Ano, basta ang raffle niyan.
Raffle niya, no? June? January? January 12. Oh, yan.
Isang ano linya.
January 12, tapos December mo makiklaim yung ano niya kung anong lumabas.
Okay lang basta manalo, no?
Oh, eto. Magkakaroon na tayo ng sasakyan, ha?
You know.
Salamat sa Shell. Shell, baka naman.
<laughs> Shout out, Phil.
Ano mag ano,
Baka naman. <laughs>
Relax ka lang kasi muna dyan. Ano naman eh. Ano ka ng bata ka, uwi ka na nga. Gusto mo. Dapat di ka na sumama eh. <laughs>
Oh, yan na si ano, laki ng katawan oh, nanak mo.
Saan yung pirma dito? Saan ba pirma?
Unak, may pulis doon ah.
Macho.
May pulis. <laughs>
Pag nakita mo yung Alpha Mart, kumaliwa ka. Dire-diretso na yun.
Diyan lang po ah, yung sa likod lang ng jeep na yan.
Ayan po ito, no, kadena eh. Yan.
Di ba yan?
Kakanan ka dyan.
Yan, ito, matibay ito di kadena kumpara sa mga pampers. Ito naman. Yung ko ay.
Ano daw, matibay yung...
Isang ka.
Matibay daw yung di kadena.
Oh, isang ka na kayo pa tricycle na pambel.
Wala.
Ano ba pinag-uusapan? Motor o tricycle?
Sakay kayo?
Kaya ko na dito.
Ah, pasahero.
Basura, di ba? Nakapanbe.
Kayo na muna, mamaya na ako bibiyahe. At ang tagal ng extension na inaantay ko. Di tayo makakapag-umpisa, mga katangkilik natin. Ito po yung grinder na gagamitin natin. So siguro, umpisahan na natin to yung maaabot lang nung ano, grinder. Eh, sayang po ng oras mga katangkilik. Ito yung kaya lang abutin ng grinder habang inaantay natin yung ano, yung extension. Kasi yung kumuha po kasi ng extension yung pamangkin ni Mrs. Katangkilik. At siya rin po yung kukuha ng video dahil siya po yung mag-edit yun, ng video. Saka sa mga bago lang po sa aking vlog, you know, siya rin po yung
Wala nga dyan.
Kumbaga siya yung nag-aano ng YouTube channel ko. Siya yung humahawak.
Saan ka?
Yun. To be honest naman, wala akong masyadong alam dun. Kaya siya yung ano, nag-edit, nag-upload, yun. Yan po mga katangkilik. At siya rin po yung nakakaalam ng status ng ating YouTube channel. So ayan mga katangkilik kong minamahal, pakisamahan niyo po ako dito sa gagawin ko at pasensyahan na po, maingay yung ano, maingay yung sasakyan dahil nasa tabing kalsada po tayo. Yan po, maglalambing po sa inyo, ano. Patuloy niyo pong suportahan ang ating munting channel, mga katangkilik kong minamahal, you know. At ako po'y lubos na nagpapasalamat. Hindi po ako magsasawang maglambing sa inyo at lalong hindi po ako magsasawang magpasalamat sa mga aking mga loyal subscribers, you know, mga silent viewers na sumusuporta at walang sawang tumatangkilik sa aking munting channel, you know. So shout out po sa inyong lahat sa Ka-Business Official at Papa Dins TV, you know, at Ma'am Ginalina Paton, kay Ma'am Henrita Soledad. Shout out po sa inyo, ma'am, at magpagaling po kayo dyan sa Australia. Ayan po. So mga katangkilik naming minamahal, balikan ko po kayo mamaya pagdating nung extension. Ayan po. Ayan mga katangkilik kong minamahal, nandito na po yung ano at ready na po tayo. So umpisahan na po natin yung gawa natin.
Malambot lang pala yung ibabaw nito, mga katangkilik ang ano.
Galing kanino yan, Kuya Rick?
Siguro naka-spot lang to.
Galing kanino yan?
Kanila.
Kanila? Buhay nila? O binibenta?
Kukuhain. Gagamitin doon. Ayan, naka-spot lang pala ibabaw nito.
Kasi,
Yun, oh. Dito muna tayo sa ano. Dulo.
Urong muna natin ito mga katangkilik kasi yun. Ito vertical na po siya. Ilang araw kinabit. Isang kintab na. Kabila naman po tayo. Tingnan natin kung makakaya rin to. Ito mukhang matibay ito mga katangkilik. Kailangan natin ng grinder. Nakapatong. Sana umabot to. Ito po mga katangkilik yung dating carenderia nila Sandra. So tatanggalin po natin to. Kaya po natin to tinanggal dahil may paggagamitan po yata sila. So mamaya malalaman nyo po kung saan natin na anong gagawin natin dito pagkatapos baklasin. Papaliwanag ko po sa inyo.
Ito po yung matibay ang pagkagawa din. Mga katangkilik namin minamahal, tapos na pong tanggalin yung ano, twist. At itatabi ko po siya doon sa shop. Doon sa shop ko. Oh. Ayun mga katangkilik naming minamahal, nadala ko na po dito sa shop, sa gilid. So ito mamaya, mga katangkilik, ihahatid ko po ito. Ito po itong mga binaklas na to na mga tubo, ihahatid ko po ito doon sa kanila, sa Bagong Silang, doon kila Sandra. Kasi ito po ay gagamitin daw po nila doon sa may kusina, yata, kusina.
So pakisamahan niyo po ako mamaya mga katangkilik paghatid doon sa kanila. Balikan ko po kayo mamaya. Ayan, mga katangkilik naming minamahal, <clears throat> kakarga ko na po sa tricycle yung binaklas namin bakal kanina. Day, pakibideo nga, Day. Ayan yung pamangkin ni Mrs. Katangkilik. Mag-hi ka muna sa mga katangkilik natin. Siya po yung aking editor at videographer ngayong araw na to. Yan si Dayan. No? Ayan. Batang-bata. <laughs> Yan mga katangkilik kong minamahal. Tapos na po tayo magkarga. So medyo umihina na rin po yung ulan. Medyo ambo na lang. Kaya medyo patitilayin po namin muna ng konti bago ko ito dalhin doon sa kanila, sila Sandra. Yun, at tapos na po. Siguro carry na tong ambon na to. Pwede na sigurong pumalaot, ika nga. <laughs> Yun, no. Ano Sandra, okay na kayo dyan?
Opo.
Si Prince. Prince Boy, okay na? Sige, sinabay ko na rin po yung dalawang bata, si Sandra at saka si Prince Boy.
So pakisamahan niyo po ako mga katangkilik at ihahatid ko na po ito doon. At as usual, hindi po ako makakapag-video gawa nga ng magdadrive ako ng tricycle. So mamaya na lang po pagdating doon. Tingnan natin kung anong ganap, kung makakapag-video ba tayo o hindi. Ayun po mga katangkilik. Ayan mga katangkilik naming minamahal, nandito na po kami sa ano, malapit kila Sandra. Dito si Dadan, mabuti na dito si Dadan. Dan! Kumusta?
Okay lang po.
Buti nandito ka at ikaw na lang ang magdadala nito. Ha? Pakikumusta mo na lang ako kay nanay mo. Ha? Sandra! Yun oh, Prince Boy. Yun, si Prince Boy. So, ibababa ko na lang to. Tapos, ikaw na yung magdala doon sa inyo. Ano? Ha? Natali ko na lang to, Dan. Para isang bitbitan mo na lang, no? Gaan lang naman to. Mga 100 kilo. Buti nandito ka, Dan. Kasi sabi ko kay Prince Boy, pagdating mamaya, babain mo si Dadan mo. Para siya ni magdala nito. Hindi na kami makakapasok. No. Ako na lang ang bahala magdala doon. Saka magaang lang naman to. Yeah. Ayan mga katangkilik, nandun na po sila sa baba. Bababa na po sila. So maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa akin. No? Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa akin sa video na to. Ano po? <clears throat> Siguro hanggang dito na lang po muna yung aking vlog sa araw na to, no? Muli, maraming maraming salamat. Dayan, may sasabihin ka pa?
Wala po. Thank you. Bye-bye.
Ayun, no? Si Dayan. Ayan. So hanggang dito na lang muna yung aking video. Maraming maraming salamat po muli sa inyong pagsama sa amin. God bless us all.